So, ayan guys.
Ang gwapo niya. Nawala, busy.
So, papunta na po tayo sa bahay nila Chuyans. Update natin yung kanyang bahay kasi kailangan talaga natin i-update kasi bukas ay Linggo, sahod ng mga trabahante. Diba? So, dito na po tayo mga mamshi. Bye. So, dito na po sila guys. So, today's video is Saturday. Ayan na po guys, ating mamshi.
Dito siya nagpa-apit dito, lalo. Di pa kita siya kasi pag
Ah, kay Ma Chuyans! Pinasigit ka Chuyans! So, dito naman tayo mga mamshi. Papasok na tayo.
Sa ilalim.
Bakit?
Wala.
Wala. Pagilom na number 2 nga madam.
O, di ba nagtubag-tubag na mo sa na ako'y karapatan.
Ayan na kami.
Dito na kami.
Choicing. Kasi wala si Madam tomorrow. Ay, taray!
Ah, wow! Bongga na pa yung second floor niyo. Hi! Hi! By the way, siya yung ate ni... Tingin ka muna, ate. Siya yung ate ni Chuyas. Mag-hi ka muna sa live video ko. So, ayan. Siya yung panganay ka ba, ate? Pangalawa? Panganay po. Si Pagit, ayan sa imong anbi.
Amo na ni panganay.
Oo, yung panganay. Tagita sa bang. Oh, ayan po si ate. Oh, panganay po siya. Mag-hi ka muna. Hi. So, ito yung second floor nila. Malapit pala matapos. At nung kahagabi, nag-usap kami ni Chuyans, anong magandang gagawin dyan sa bahay niya. Sabi ko, pulido, gawin mo na yung mamahalin na dapat i-ano dyan sa bahay mo. Kasi minsan lang nag-ano yung mga sponsor natin.
Hindi ah, yan yung Ni Chuyans.
Ah, ito yung CR. Wow.
Manago mong good siya.
Ah, kaya pala may tumawag. Chuyans! Nagtatago si Chuyans.
Pwede na, masuyop na nagtae ah.
Lalim siya.
Malalim, maganda.
Ay, masuyop na nagtae.
Sana magtrabaho
Bakit ang liliit ng ano?
Leo, ikaw magsuyop sa tae.
Nito, ano nila, bangkel, dapat makapal yan.
Alin?
Yung sa akin nga makapal.
Lawas
Sa bangkel.
Ito ba, itong kahoy?
Ito?
Sa daan mo?
Sa syudad ninyo?
Mismo kuno, di siya ganahan mismo.
Sa daan niya? Miswa?
Ay, dito yung hagdanan, Beshi.
Oh, asan na hagdanan?
Sa ilalim, underground man yan. Dito yung hagdan. Malalim na siya na may ano na siya.
Kuya, pwedeng tumalon dyan?
Wow. Bisan pag mo tumbling
Ano ba yung suot mo dyan? May para kang pinunit na ano? Para kang inatake ng leon.
Mainit nga. Ginanon ko yan kasi sobrang init.
No.
Alam mo naman, di ba?
Para siya inatake ng leon.
Ito, tinatapon na talaga to. Pero sabi ko, suotin ko muna yan kasi gusto kong mag-jacket papunta ila Chuyans.
Ah. Ayan, ang lalim na ng septic. Ay, hindi yan septic.
Ah, wow.
Kwarto ni Choy.
Congratulations!
Kwarto po ni
Pag may lasing, dito na
So, ayun na po yung ano nila, second floor nila.
Choy.
Matatapos na talaga ito.
So yan.
This is the ano,
Sa kwarto kasi, di ba, ate, isang...
gidala na nako ang kwarta kay magpasuldo mi Karen. Ayan.
So, hoy ako magsweldo, B.
Marin ko yan.
Marin na lang tong plywood diya. Pila di maron day, marin daya.
Ay, hoy, Britney, announce sabi sa ikadwa nga madam B nga ako magsweldo karon nagpas.
Mga more or less 500.
Announcement.
I-announce sa.
Number 2 nga, kuan na madam siya mag-sweldo.
Oo.
Ah.
Kanang marin ngayon?
Bala.
I-announce sa otro Gwen nga number 2 nga madam magsweldo karon.
100, 800.
I-announce ba?
Ilom.
Nga ikadwa nga madam magsweldo karon.
Wala plywood ha? Ay, na
Juice ako be.
Oh, init kaayo.
may katong bitaw ko itong itom bitaw nga color color. Ay, ito.
Ha?
Marin ba to?
Pinulik.
Ano lang naman.
Pinulik man ako.
Ay, init.
Pasweldo na tayo, guys. Asa na listahan ng sweldohan?
Tahan daw.
Thank you so much nga pala. Meron na kano kayo ito more or less mga 450?
Ilang taon siguro na.
Oo, murag.
Ito yung mga abutin siguro ito ng 40 siguro or 50. Kasi ito na yung mga ano eh, ito na yung mga,
Di ba malapit na, guys.
Final.
oo, yung mga, tapos kumuha sila ng mga kabilya.
Ito yung taas.
So yan, thank you so much.
Saan ba yung kwarto dito, kuya?
Team Palaging Gutom.
Saan yung kwarto dito?
Maraming maraming salamat.
Ayan.
Ma'am Nels, Ma'am Jaja, Ma'am.
So, bye. Alis na kami. Bye. Magbabay muna kayo, eh. Tingin muna kayo. Magbabay muna kayo. Kayo dalawa.
Bye-bye!
<laughs> Ayan, guys. Magpapaalam na kami, guys. Kasi may ano pa po si Chuyans. May practice pa siya doon sa alas 3. So, kailangan na namin umalis. Init. Dito pala yung hagdanan, guys, sa taas. Diyan. Init. Nasimento na pala siya, guys, oh.
Hi!
May ano na po talaga siya, may pulido pala yung baba.
Dahil bago mag Tara na yung mga hulog, dami nila rin.
Kasi para saan yan, kuya? Ay, sa CR to dito.
Gikan din itong bayat ng isa?
Ma'am siya, oh.
Ay, bago maglakaw.
Oo.
Gay na ra.
Bago
<laughs>
Okay. Hi!
Hi! So CR naman yung ginawa nila dito.
Hala, malaki na.
Pagbati.
Ang lalim ng pagkahukay ha. Ilang feet ang pagkahukay?
Yan ang nagpapatagal sa kanila. Dati sobrang taas ito nito, ano, patag na. Medyo may lubak-lubak lang talaga.
Leo! Kiss daw kay Oyong.
Kailangan mo mag-kiss sa akin ngayon.
Ayan po ay para sa CR nila. So kaya sila, ang tigas na no, gahit kayo no.
Tigas.
Kasi mas gahi ka na, oh, ang naong ni Leo, ang Leo ni Oyong.
<laughs> So ito pala yung ano CR. So ito dito is ano lang kanang sala lang lahat.
Ito CR nila. Ayan. Dito naman yung magiging lababo nila, tas kananan.
CR pala to.
Doon naman yung sala-sala nila. Dito sa taas, nandito na sila.
Ang kainan dito.
Yay! Nasa taas.
Diyan kainan.
Hala, second floor ng bahay ni Leo.
Dito rin ang sala.
Ito dito yung sa kanila sa taas part.
Bakit mas parang maliit lang siya?
Ano nang atop na dahil niya?
Ito lang talaga binigay ni ano kapitan.
Ano gana dahil atop?
Nalawak ng lupa.
Gana si Leo third floor.
Gusto ni Leo third floor.
Third floor na gusto niya.
Salod nga ang kuan ah.
<laughs>
Ang kuan to bakalan nga hamo. Ang kuan ba?
Sa taas sila.
Tagalog, Tagalog sa salog yung floor?
Floor. <laughs> English.
Wow, English. Flooring.
Sa sahig sila dito sa taas, yung ginagawa nila.
Yun nasa second floor. Ang latara. Matibay yan kasi lubi yan eh. Oh. Mas matigas pa yung mukha ni Uyong dyan.
<laughs> Di ba mas may mataba pa niyan nga kahoy?
Oo, yung utin ni Leo mataba.
Hi!
Ay! Ganahan. Nagsweldo na sila kahapon, guys. Ito naman sila, dagdag na naman sila swelduhan kay kani isa tiga palaman.
So ilan ba dapat ang sinasahuran?
Sila.
Lima.
Apat. Lima, anim.
So ayan guys, oh. Kahapon ay nagsahod sila. So ngayon naman trabaho.
Tapos sila kahapon, so next naman ulit. Dugay basta na ng yuta. Ay, grabe kabugat kay na icon do kano. Tigas kasi yan siya, guys. So
Matagalan lang kasi.
ano na lang kaya? Baldi na lang kaya ang CR.
<laughs> Magsira kayo ng balde.
Kaus-kauso na lang din ang tae. <laughs>
<laughs> Ayun guys.
Ah, sila yung kaus-kauso na lang din niya dayon.
<laughs> Ah, napasahod sila si ano, si Chuyan.
Leo. Oh, si Chess gahapon nagpasahod. Nag-abono man to siya kay nagkulang ang gihatag. Pak after niya, ala na lang teres-teres din diya, oh, lang teres-teres. Dito din malaking bintana para dali ra paglupad sa iyong mama.
<laughs>
Makita na sila sa kong lola. Asan kwarto ni Oyong Leo?
Lagi, asa tong kwarto?
Ala!
<laughs>
Yatay! Yawa, ganahan ra si Leo kanang kubra kani mo. Ganahan mo si Leo kubra kay pampalagsik daw mo si Oyong ganahan niya kay murag kubra no.
Hmm.
Na, Elmo wala na kay halis bulak. 3.5 million mo siguro to.
Ang mahal.
Maingon di ba? 3.5 million?
Daw.
Dako dito kaayo nga Dako dito nga yuta Elmo.
3.5 million sa kaayo.
Elmo dako to luag to dai.
Luwag to?
Luag to kaayo.
Mm. So yun palang tinitira na ibinibenta na pala na may-ari.
Pangpang nga lang dito banda oh.
15,500 square meter? 15,000?
So tagpila square meter, 1 1 5, 1 3 and ganun.
1 hectare and 5. Amote ka mahal eh.
Dili. 15. 15 hektarya.
15 hectare?
Alam niyo guys, dito guys, sa taas ay makikita mo talaga yung mga forest view, ang sobrang kulay green talaga guys, oh.
15 hectare rin eh. Kay 1,000 di man 10,000 hectare. Eh kamara na mga anak.
Ah, duha na sila.
Ay, kabot na gani.
Ay, ito mong anak karon, ikaw ang kamagwangan.
Siya kamagwangan, sunod si Elmo.
Dili, ana.
Si Anan, ay duwa.
Pila mo kabugdi ay?
Lima, gani.
1, 2, 3, 4.
Tulo, oo, sakto, isa. Duha ka bae.
Ah, oo, kay kaupat man si, eh, naman si Chuyan, si Kalima dahil itong babae dayon.
Bunso si Chuyan.
Bunso si Chuyan. Ah.
Ah, bunso pala si Chuyan. So lima pala kamo.
Abi nag si Uyong ingat pangalawa.
<laughs> Hala, grabe.
Hala yung grabe nga katawa na yun ah.
Hala, grabe naman sa kamukatawa.
Ikaw po daw kayong baba mo katawa ha.
Gaya na, nagilom-ilom mo siya karon kay grabeng katawa.
Oo, bita pare-pare bita mugnaw nga. Pero pare tag dimple.
Wala pa.
Niyawa na pare.
Lagi.
Iya. Igsuon mo siguro ta.
Bangga ba yan?
After nito bubong na.
Bye, Leo.
Hala, tawagan na po kay Leo. Ingon sa panaluluan si Leo niya ba?